Hi guys! Good morning! Magha-harvest tayo ngayon ng dragon fruit. Ayan o. Oh, diba? Oh, ayan guys, oh. Hinog na hinog na ang dragon fruit. Ayan guys, ang dami doon sa taas pero hindi ko siya abot. Meron pa doon oh, ang, ang laki. Hinog na yon. Ayan oh, hinog na hinog na siya. Oh, diba? Ang taas niya guys. Oh, ayan. Oh, marami pang pausbong na bulaklak niya. Ayan. Oh, hinog na hinog guys. Alam nyo ba guys na itong ano niya, itong dry flower niya ay pwede mong gawing ano, um, tawag nun, Shanghai, ganun. Pwede mo siyang, pag naglalaga ka ng karne ng baboy, pwede mo siyang ilagay kasi palalambutin niya yan. Eto guys, oh, ayan. Etong li-, dry leaves niya. Pwedeng pwede po, subukan nyo. Ayan. Ayan yung dry, tsaka eto yung fresh. Ayan oh, pwede siyang ano, ilagay. Yung pwede nang kunin na pang Shanghai, yung hindi pa siya dry na dry. Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba? Sarap, sarap. Oh, ang dami doon sa taas, pero hindi pa siya hinog. Ayan, thank you for watching ba, guys. Bye-bye.